Lamang samantala, dito po muna tayo sa kaso ng anim na Pinoy na inaresto sa Thailand dahil sa umano'y pagnanakaw.
Apat sa kanila ang umamin sa kasalanan. Hawak na rin ng otoridad ang video na kuha raw ng aktwal na pagnanakaw ng grupo. Marlene Alcaide, ikwento mo.
Makikita sa video na ito ang isang lalaking naka-checkered na may pilit na inaabot sa kabilang bahagi ng eskaparate ng mga alahas. Nang mabigo, pumasok na siya sa likod ng estante habang abala ang tindera. Dito mabilis niyang binuksan ang drawer at dinampot ang isang alahas. Matapos ito ay mabilis nang lumabas ang lalaki na isa raw sa anim na Pinoy na nagnakaw sa jewelry shop sa Thailand. Ayon sa tauhan ng tindahan, hindi tumunog ang kanilang alarma dahil hinarangan ng Pinay na ito ang kanilang electronic sensor.
Their tactic was to block the electronic sensor and place the water bottle so it will block the sensor.
Isa lang daw ito sa mga serye ng pagnanakaw na ginawa ng grupo ng mga Pinoy bago sila minalas na nahuli noong nakaraang linggo. Ang kuha ng C C T V ang isa sa mga ginamit na ebidensya sa kasong pagnanakaw laban sa mga Pinoy. Isang linggo na silang nakakulong sa Bangkok. Apat sa mga nahuli ang umamin pero dalawa sa mga ito itinatanggi ang paratang. Kailangan ng dalawa ng tig five hundred thousand Thai baht o halos seven hundred thousand pesos para pansamantalang makalaya.
Makipag-ugnayan yung D F A sa kanilang pamilya para sa bail bonds.
Umapila naman si Hernandez sa mga kababayang nag-a-abroad na huwag gumawa ng kalokohan dahil ang imahe ng bansa ang nalalagay sa alanganin. Marlene Alcaide, News five.